Hi mga kasambalenya, tambay muna kami dyan sa McDonald's kasi kakain kami dyan bago kami magbili ng gamit ng aking anak na susutin sa binyag ng aking bunsoy at saka panganay. Birthday niya nga pala sa September twenty-four. Ngayon, ano mga kasambalenya, pagsabay na namin para minsan na yung handa. Ayan. Ang cute ng duyan guys. Kaya isubukan muna ni Lola Mian niya yung duyan. <laughs> Ayan. Gustong gusto naman ng aking bunsoy. Kasi nga, <laughs> nalilibang din. Pinagtripan na naman ni Lola niya Mayan. Nandyan pala kami mga kasambalenya sa bilihan ng mga tsinelas, sapatos. Bibilhan na lang namin yung aming panganay ng ano, sandal siguro. Pero nakabili na kami mga kasambalenya ng mga damit nila, ng aking panganay at saka yung bunsoy ko yung anak. Tsaka shoes na din na white. Gagamitin niya sa binyag. Ayan. Yung panganay ko na lang na anak na ang hirap sukatan ng paa kasi nga maliit yung ano kanyang paa. Ayan. Si Lola niya Mian pala yung pipiliin na kanyang susuotin na sandals. Ayan, lakad-lakad lang. Ayan. Ayan, yan pala mga kasambalay niya. Yang puti. Pero hindi pa yan ano, sure kasi nga malaki sa kanya. Namimili pa kami ng iba dyan ng mga kasambalin na. Ayun lang. Bye-bye. Ingat kayo palagi.